Kung add to cart is life o panonood ng series ang iyong ultimate way para makapag-destress, hinay-hinay muna sa pagpapabudol dahil posibleng magkaroon ng price adjustments sa subscription rates o fees ng mga foreign online platform at digital service providers matapos maisabatas ang VAT on Digital Services Law. Papatawan ng 12% na VAT o dagdag buwis ang mga digital service companies, mapa-search engine tulad ng Google, marketplace tulad ng Facebook o TikTok, cloud services, online media at online advertising.
Make no mistake, we are not imposing new taxes. We are simply strengthening the authority and streamlining the process of the BIR to collect value-added tax on digital services. This includes digital media, digital music, digital video, video on demand, and digital advertising.
Sa datos ng gobyerno, nasa higit 100 billion ang maaaring kitain ng gobyerno sa pagpataw ng VAT sa digital service providers mula 2025 hanggang 2029.
Makakatulong in turn sa pagpopondo ng mga government projects and yung mga social welfare services at yung mga infrastructure projects.
Aminado ang BIR na hindi nila makokontrol kung ipapasa ng digital service providers ang dagdag buwis sa mga consumer.
If ever magkaroon ng price increase, subjective yan kung masakit ba sa bulsa natin o hindi.
Ayon sa BIR, ilan sa mga nangungunang digital service providers na saklaw ng bagong batas ang Netflix, YouTube o Spotify. Sinikap ng NewsWatch Plus kunin ang pahayag ng mga online companies hinggil sa kanilang reaksyon sa bagong batas. Pero paano naman kung hindi susunod sa pagbabayad ng 12% VAT ang mga digital company?
In addition to dun sa blocking, syempre may mga penalties and surcharges na i-impose tayo dyan. So mas lalaki ang kinakailangan nilang bayaran.
Ngayon pa lang mukhang hindi na makapag-chill ang ating mga kababayan sa usapin ng dagdag buwis na pwedeng ipasa sa kanila.
As an employee, mahirap na siya kasi tataas yung presyo. Pero what more pa dun sa mga tao na ginagamit siya like the students.
Dapat hindi na patawan ng tax yung mga yan kasi napakarami nating tax na binabayaran na hindi natin pinakikinabangan.
Trending topic din ang 12% VAT online. Hirit pa ni Ibon Foundation Executive Director Sonny Africa ang dami ng binabayarang buwis ng mga Pilipino. Umaasa naman ang Finance Department na hindi magiging sagabal sa digital economic growth ang VAT sa digital services. May 90 araw para buuin ang implementing rules and regulation ng batas. Inaasahang sa 2025 pa ito magiging epektibo. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.